Hanggang kailan ko ba mararanasan maging ganito? Yung palaging nabibiktima ng walang label. Paano ko ba ilalathala to? Paano ko sisimulan ng isang bagay na hindi ko kayang tanggapin na may katapusan? Pero kailangan. Kasi mahal kita. Oo, hindi naging tayo pero binigay ko lahat sa'yo. Inintindi kita sa lahat. Sa abot ng makakaya ko. Pinasaya kita sa paraang alam ko. Minahal kita ng higit pa sa alam ko. Dahil akala ko yun ang tama. Dahil pinaniwala mo ako sa mga sinasabi mo na mahal mo din ako. Na ayaw mo akong mawala, pero ikaw mismong nagparamdam na baliwala na lang ako sa'yo. Mahal pa kita, pero hindi na kita madama. Hindi ko madama yung ikaw na nagsabing andito lang ako palagi para sa'yo. Nasaan ka na? Nasaan na yung pinangako mo? Hanggang sa dumating tayo sa punto na parang sinabi mo na hindi mo tanggap kung ano ako. Kung sino ako. Bakit ngayon lang? Bakit ngayon mo lang sinabi kung kailan sobrang lalim na? Bakit pinaniwala mo pa ako na okay tayo? Ito tayo ngayon. Magkaiba na ng mundong ginagalawan. Nagkaroon na ng katapusan ang pinangakong walang hanggan. Mahal na mahal kita, pero kailangan na kitang palayain. Palayain upang sarili ko naman ang aking mahalin. Pagod na akong masaktan. Pagod na akong mabaliwala. Pagod na akong maniwala sa mga pangakong nauuwi lang sa wala. Mali pala ako sa pinaikot ko yung mundo ko sa'yo. Dapat pala pinaikot ko yung mundo ko sa mundo. At hindi lang sa'yo. Mahal na mahal kita. Pero paalam na.